Ghost Hunter 18.
Mga ka-hunter, uwi na tayo kasi parang iyay ka.
Uwi na tayo guys. Sama natin si Itin bro. Ayos lang ba yung sugat mo bro?
Oh, sige bro, ikaw yung mauna bro.
Ha? Ayos lang ba?
Okay lang to.
Patingin nga bro.
Okay lang to. Pero medyo ano lang, mahapdi.
Ha?
Hapdi yung ano ko. Tik. Okay lang yan.
Mauna ka bro.
Ah, ikaw yung mauna.
Mauna ka.
Paulay ko.
Wala ka.
Ah, sana.
Traidor pala yun.
Kaya nga, nanghihinayang ako sa bata na yun.
Bro, yung akala natin biktima bro. Bro, yung akala natin biktima.
Oh.
Ano pala, alam pala yun?
Hindi. Eh, binigyan ko pa nga yun ng biskwit kanina kasi siyempre yung effort natin sa kanya. Na ano tayo.
Kaya nga eh.
Pero nag-ano ko ba yung pag-inom ko ng tubig?
Ano?
Parang bang may gumagalaw sa katawan ko na doon ako nanghihina. Yun ang ano ko.
Pero bro, pasensya na talaga bro kung tinuluyan ko yung ano bro, yung akala natin biktima. Ang dami kasing dugo sa bibig niya bro eh.
Di, okay lang yan bro. Wala na tayong magagawa dyan kasi nag-effort naman tayo.
Nagulat nga ako eh. Tapos yung ano,
Kasi ano bro, inaantay kasi kita bro. Kasi kung
yung mata niya bro, nanlilisik yung mata niya bro.
mag-uuna-una ako sa iyo, eh, mahirap. Kasi kasama tayo.
Kaya nga eh.
Kaya inaantay kita doon. Di ba doon tayo naghiwalay-hiwalay kanina?
Oo.
Naghiwa-hiwalay. Kaya doon kita inaantay, baka maano ako.
Ano pwede dito?
Parang gusto kong ano sa tubig bro.
Parang ang balon. Ha? Huwag yan, huwag yan bro. Madumi yan bro.
Hmm?
Nauuhaw ka ba?
Oh, nauuhaw ako.
Ha?
Nauuhaw ako. Parang ano, parang gusto ko yung ano ba, yung may buwan.
Huwag biro ng ganyan bro.
Ha? Di?
Huwag kang magbiro.
Ano lang, biglaan lang ba? Si mga ka-hunter. Kami po ay humihingi talaga ng pasensya sa lahat ng napamahal na dyan sa nagbabaeng biktima.
Oo.
Kasi hindi man talaga namin
Hindi talaga ano, pasensya.
Hoy! Wow! Oh my goodness. To.
Matanda na talaga si Itim. Magugulatin na.
Kaya pasensya na kasi. Inunahan ko talaga yun bro.
Sayang ba kasi sa totoo lang po talaga, parang kapatid ko na po talaga yung tingin ko sa babae na yun, no?
Yung nakita ko yung ano mo, yung bibig niya na punong-puno ng dugo bro. Pero tahanan naman natin yun eh.
Kasi nakakaawa po talaga.
Kaya pasensya na talaga.
At alam niyo naman po, sa lahat ng mga solid supporters natin, nakikita niyo naman po kung gaano po itong si Itim, no?
Kasi bigla lang talaga ako. Gawa rin ng nangyari kay Ethan bro. Na nakita ko nakahandusay yung katawan ni Idol Ethan.
Yung madali tayong maawa at gusto natin tulungan, no? Katulad din kay Idol Jinic, ganun din. Matapang ito. Walang pinalagpas ito, pero pagdating na talaga sa ano, na kinakailangan talaga na iligtas, hindi to talaga mangiwan, hindi to at gagawa ito talaga ng mga paraan. Pero yun, eh, siya na po mismo talaga yung nakasaksi, no? Kasi ako ibiglaan po yung pag-atake sa akin. Nga hindi ko nga alam nga siya pala yun, pero nakita mo yung dugo bro.
Oo, kitang-kita ko sa bibig niya bro.
So yun, wala tayong magagawa dyan, no? Kasi
Nabigla nga ako sa ano bro eh, sa nakita ko bro eh. Kaya hindi na ako nagdadalawang isip bro.
ha, yun lang. <sighs> Yun ang problema dyan.
Ano bro, kaya bro?
Bro,
Ha?
ano muna tayo? Masid muna tayo sa paligid.
Ha? Tingnan ko din muna dito bro.
So yun mga kantero, parang kakaiba yung pakiramdam ko dito.
Masakit na dito.
Sana lang ang inaantay ko kasi hindi pa dito, hindi pa talaga pwede dito. Sana makaano ako ng tubig, no, sa marating namin yung sapa kasi gagamutin ko yung sarili ko. Hindi pa natin pwedeng ipuwersa dito kasi napakadelikado pa. Kaya, bagay, titiisin ko na lang muna to. Sana mapigilan to. Sana walang epekto yung pagkagat at saka yung kung siya man talaga yung kumakagat sa akin. Kasi pati ako hindi ko talaga alam.
Ano bro?
Bro, parang may hindi maganda sa paligid bro. Bro, pahinga muna tayo dito. Pahinga tayo. So yun mga kaidol. Bro. Pahinga tayo bro. Pahinga tayo.
Pahinga muna tayo bro.
Sige bro, parang dito na tayo. Kinakailangan ko na magpahinga kahit saglit lang. Hindi tayo magtagal dito.
Hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa nangyari.
Ha?
Hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa nangyari.
Ano na? Ano pa rin tayo? Ito ba yung
Yung
Yan.
Pahinga muna tayo, bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Sige, sige.
Sabi bro, hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa nangyari, bro.
Ha? Hindi ganun talaga, bro. Salamat na ako na ano. Inano mo ako.
Upo ka muna, bro.
Ha?
Upo ka muna. Yung sugat mo, ayos na ba?
Okay lang sugat ko.
Guys. Sige, ito putik. Inatake niya ako. Eh. Putik tiil. Inatake ako ni Itin, guys. Ha. Ah.
Kailangan natin itong gamutin nang makauwi man lang. Eh. May tali ako dito, guys, no? Pasensya na, bro, kailangan kong gawin to, ha. Pasensya na, guys, kailangan kong gawin to. Tik, ano bang nangyayari? Whew. Ano bang nangyayari ngayon? Okay. Bro, ano nangyayari sa'yo, bro? Pasensya na, guys, kailangan kong gawin to, ha. Yung pagtali sa kasama natin, sa kaibigan natin, guys, pasensya na talaga. Humingi ako ng dispensa sa inyo, ha. Kailangan ko talagang gawin to para sa kaibigan natin.
Bro, tulungan mo bro. Tulungan mo, tulungan ka bro. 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 Bro, labanan mo yan bro. Bro, may mission pa tayo. May mission pa tayo bro. Bro, tulungan mo kung tulungan ka bro. May mission pa tayo. Bro, isa bro. Isa, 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 isa lihok bro. Ano bro? Iba mo kong atake bro. Ha? Iba mo kong gibasbagan.
Bro. Bro. Okay ka lang, bro.
Ano ko, bro? Naalala ko yung kanina, bro.
Ha?
Kanina. Hindi ko makontrol yung sarili ko. Hindi, yun lang po yung ano ko. Pero bukod doon, wala na akong maalala kung ano yung ginagawa ko. Maliban dito, naalala ko na nakatali na ako. Hubaran mo naman ako. Ano, hubaran.
Bro, bro. Uwi muna tayo, bro. Doon ko na lang ipaliwanag sa'yo pag ano, bro. Dito uwi na tayo, bro. Bro, kailangan muna natin makalayo dito sa lugar na to. Bro. Bro. Huwag ka nang pumalag, bro, ha, bro.
May Kasi may hinala ako. Nakagat ako kanina. Kaya pinilit, bro, pwede ba kitang ano, bro, pakisuyo naman sa'yo, bro.
Kaya nga eh. Ano?
Kunin mo yung ano, yung bilog sa bag ko. May mutya doon.
Oh, sige, bro.
Ha?
Oh, sige, bro.
Kasi may sugat pa. Para ano ba?
Saglit lang, saglit lang, bro. Pahinga ka lang dyan, bro. Dyan ka lang, bro.
Sige.
Dyan ka lang.
Kunin mo sa bag yung mutya, bro.
Huwag mo kong atakihin, ha.
Sige. Ano lang. Hanapin mo lang dyan, bro. Kahit anong mutya dyan. Yung bilog or hindi bilog, basta nandyan.
Saglit lang, bro, ha. Diyan ka lang, bro. Relax ka lang dyan, bro. Pahinga ka lang dyan, bro.
Nakita mo, bro.
Saglit lang, bro. Wala dito eh.
Ah.
Wala dito.
Yan, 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 yan. Yan, yan na.
Ha?
Nakuha mo, sige, yan na, nakuha mo. Kana. Muna.
Kini?
Oh, muna.
Kini?
Dili. Dili.
Kamera mo ni, bro.
Kana, kana yung nung gigunitan, dala na diri. Dili ah.
Kini?
Di abi bag. Ah. Ah. Ah, hindi nakita. Ah. Ah, yan mo lang sa ulo ko ha.
Oh.
Kuma.
Di, bro.
Ah. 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 Ah.
Bro. Bro. Sige bro. Salamat bro. Ano yung ano? Sugat ko. Galing na.
Sige na. Ayos na bro.
Ha?
Wala na bro.
Wala na.
Oo.
Parang unti-unti nang bumalik yung lakas ko bro.
Tara bro, kailangan mo natin makauwi bro.
Tara, tara.
Doon na lang tayo magpapahinga sa ano bro.
Ha?
Sa bayan bro.
Sige, chinilas ko.
Doon na lang tayo sa bayan magpapahinga bro.
Salamat bro, bro. Salamat talaga bro.
Doon na lang natin yan pag-usapan bro.
Ah.
Doon natin yan pag-usapan. Kailangan makauwi na tayo, makaalis tayo sa lugar na to.
Ah. Hala. Ano, sino yung dalawa niya? May ano pala dito? Sino yan?
Inatake ako ng mga yan bro.
Ha?
Kanina bro, habang ginagamot kita.
My goodness to. Gusto siguro nila na ano bro ba? Na ang akala nila magtatagumpay sila bro.
Oo nga eh. Wala silang bro.
Ah, so yun mga kanter, pasensya po talaga dyan. Pasensya po talaga pero hindi ko na po talaga makontrol. Buti na lang po ay isang tunay na matapang at mabilis ang kasama natin sa Idol Genic, no? Naligtas pa tayo. Ah, bro, pasensya talaga bro ha.
Walang problema bro.
Hindi, kanina ba, yun na po lang yung huli ko talaga natandaan.
Walang problema bro.
Yung nagpapahinga ako, pero yung
Pero di ba, kumpirmado, yung babae na akala natin ay biktima eh, kasamahan pala nila.
aswang pala talaga yun bro.
Kaya nga eh.
So makikita yun ng mga viewers talaga. No, makikita yan nila.
Oo.
Kasi pati ako gusto pong dalihin.
Kaya nga eh. Buti na lang.
Tayo-tayo na nga dalawa dito. Tapos kung nangyayari man yun na nakontrol nila ako ng tuluyan, siguro ang iniisip nila, pati ikaw, ganun din yung gagawin nila.
Buti na lang. Oo.
Grabe mga kantino, sobrang tagal natin hinahanap, nakasama natin yung babae na yan. Pero yun pala isang bitag para makuha lang po talaga kaming dalawa ni Idol Genic.
Kaya nga. Nag-effort pa tayo dun. Grabe, ang dami nating pagod at pawis na sinayang dun bro. Pero walang problema yun. Importante ginawa natin ang akala natin ay tama.
Oh, di importante na yung sa tingin natin na makabubuti at saka yung bukal sa kalooban natin, ginagawa natin.
Oo.
Yun ang pinaka-importante dyan. Pero yun na, humingi kami ng pasensya, dispensa po talaga kung ano man yung nagawa namin.
Pasensya na guys. Hindi ko na talaga nabigyan ng pag-asa ang ano, hindi ko na nabigyan ng pag-asa na makapagbagong buhay yung akala natin ay biktima guys. Nagulat talaga ako sa pangyayari kanina.
Kasi nakikita nyo naman po, no, kapag pwede naming bigyan ng ano, pwede naming bigyan ng pagkakataon, binibigyan talaga namin, tinutulungan namin.
Buti na lang naging alerto tayo guys.
At makikita nyo rin na tinapos namin kasi hindi na makaya talaga. Ramdam kasi namin na hindi na talaga makaya, hindi na magbabago. Tinuluyan na lang namin.
Oo.
Bro, sige ba tayo?
Tara bro, pag hindi matagal dito bro.
Ah, tara, tara. Bro, salamat talaga bro.
Walang problema yan bro. Ayos lang bro.
So yun, mag-off cam lang tayo.
So guys, oo, off naman tayo para makauwi tayo.
So yun mga kantiro, hanggang dito na lang po itong video na to.
Makabalik tayo sa bayan. So guys, hanggang dito na muna yung video natin. Update namin kayo pag nakauwi na kami guys, no?
I-cut po na, i-off lang po namin. Importante makauwi kami.
So yun lang, hanggang dito muna guys.
Kita-kita tayo sa sunod nating ma-upload mga video.